Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po akin tatalakayin ang magandang balita sa ating mga centenarian. Ang centenarian ay isang natural-born Filipino na umabot sa 100 taong gulang pataas, naninirahan man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ayon sa Republic Act 10868 o ang Centenarians Act of 2016, lahat ng Pilipino na umabot sa edad na 100 taong gulang, naninirahan man sa Pilipinas o sa ibang bansa, ay dapat parangalan ng Liham ng Pagpupugay mula sa Pangulo ng Pilipinas na binabati ang celebrant sa kanyang mahabang buhay. Isang Centenarian Gift sa halagang 100,000 piso mula sa Department of Social Welfare and Development, DSWD. Pambansang Paggalang sa Araw ng mga Centenarians bilang bahagi ng taunang Linggo ng Elderly Filipino. Ika-1 ng Oktubre hanggang 7, ang unang linggo ng Oktubre, ay idineklara bilang Pambansang Paggalang sa Araw ng mga Centenarian kung saan, lahat ng Pilipino na naging centenarian sa kasalukuyang taon ng pananalapi ay dapat gawaran ng plaque ng pagkilala at cash incentive ng kani-kanilang pamahalaang lungsod o munisipyo sa mga angkop na seremonya bilang karagdagan sa Letter of Felicitation at Centenarian Gift. Ang kinauukulang unit ng lokal na pamahalaan ay dapat magtakda ng halaga ng cash incentive. Mga nakatatandang nakaligtas at namatay na mga centenarian. Lahat ng nabubuhay na sentenaryo na umabot sa edad na 100 taong gulang bago ang bisa ng batas na ito ay dapat parangalan sa pagdiriwang ng unang pambansang paggalang sa Araw ng mga Centenarian o 120 araw pagkatapos ng bisa ng batas na ito, alinman ang mas maaga, sa naangkop na mga seremonya na dapat sundin bilang isang pambansang kaganapan. Bawat isa ay bibigyan sila ng plaque ng pagkilala at ng Centenarian Gift. Sa parehong pangyayari, ang posthumous plaques ng pagkilala bilang parangal sa mga namatay na centenarian ay dapat iharap sa pinakamalapit na nabubuhay na kamag-anak ng bawat centenarian. Mga kinakailangan sa mga centenarians na naninirahan sa Pilipinas. Para sa mga centenarian na naninirahan sa Pilipinas, ang mga photocopy ng mga sumusunod ay dapat isumite bilang patunay ng kapanganakan sa Local Social Welfare Development kung saan sila naninirahan. Birth Certificate mula sa Local Civil Registrar, Philippine Statistics Authority. Passport, mga identification card na ibinigay ng pamahalaan. Baptismal Certificate, anumang available na dokumentong nagpapakita ng petsa ng kapanganakan gaya ng kontrata ng kasal, sertipiko, birth certificate ng bata, bata. Mga centenarians naninirahan sa ibang bansa. Para sa mga naninirahan sa ibang bansa, ang cash incentive na PHPL 00, 000 at isang letter of felicitation ay igagawad sa pamamagitan ng kani-kanilang mga embahada, misyon, consulates general at iba pang foreign service establishments na pinananatili ng Department of Foreign Affairs, DFA. Upang maging kwalipikado para sa mga insentibo, kailangang isumite ng centenarian ang sumusunod sa anumang post sa DFA. Na kumpletong application form, authenticated birth certificate. Hindi na expire na Philippine passport. Kung ang isang kinatawan ay maghain ng aplikasyon sa ngalan ng centenarian, siya ay hinihiling na magpakita ng liham ng autorisasyon o sertipikong medikal ay para sa nakaretay sa ibang bansa na centenarian, orihinal na valid identification card na may litrato ng proxy. Para sa karagdagang impormasyon, maaari silang sumangguni sa mga patnubay na nakapost sa website ng Commission on Filipinos. At muli, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new update. Thank you.